Usa ang patay samtang libuan ka mga pamilya ang apektado sa grabing pagbaha nga nasinati sa dakbayan sa Mandawi o Cebu City netong biyernes sa gabi. Ano ang report ni Fem? Marino Nagtinabangay kining pamilya sa barangay Paknaan sa Mandawi City aron mabalhin sa mas taas nga bahin sa ilang panimay ang lugon sa ilang kabanay nga ilang gilamayan netong biyernes sa gabi. Kay naabta na kini sa baha. Samtang kini naglisod na sa pagbangon nga ila usab gihapon nga kabanay, ang gayayungan usab nila nga mabalhin kay naabtan na usab sa baha. Samtang sa zone aho sa barangay Paknaan usa yun ang namatay. human lakip kini nga naanod sa kusog nga bulog sa baha. Ang biktima giila nga si Jeremy Bulingkit, 24 anyos. Samtang naluwas ra ang kuyog ni ini nga si Mark James Tero, 19 anyos. Matud ni Tero nga nag-inom sila ni tungura kay nang libre si Jeremy isip selebrasyon pagtagbo sa ika-19 nga birthday ni Tero. Sa diyang ni Bunuk ang kusog ng ulan ug ang sapa sa ilang lugar. Nakitan mato ni Jeremy ang taxi nga nadala sa baha nga naka light pa. Nagtuo pakini pa nga adunay sakay ang taxi. Nakita mo siya ganang taxi nga nakahazard ba niya. Nagtuo guro niya na itaw. Mm -hmm. Mga to, iyang gikuhan, iyang giaddo. Mm -hmm. Pagaddo na ako, dati siyang badlungon. Ya. Wala na mga mabuhat. Regalo sa akong kan, birthday nga. Nakasurvive ko ato, mga Aha, ako. Happy sa biyan Pasado na sa hesni sabado sa buntag na nakita ng patay nga lawas sa biktima. Butan nang to, bisag ka ng palaubog, na gito. Butan. Mga banday lang mga magpapa. Basta na niya kapi. Matod sa Mandawi si DRRMO nga muabot sa dulano sa kalibo kapamilya ang apektado sa baha kay grabing apektado sa bang pang mga barangay. Grabing pagulan no sabang na sinati sa dakbayan sa Sugbo ned Biyernes sa gabi tungod sa localized thunderstorm. Niawas ang Guadalupe River tungod sa kakusog sa bulog sa baha, naguba ang footbridge sa may barangay Capitol na sa baha ang mga balay diha sa Barangay Pahina Central. Sa talaan sa Cebu City Social Welfare Office, maabot sa kapin 130 ka mga pamilya o kapin sa 800 ka ang apektuhan. So, no, Samtang usa ka balay sa sitio Pine Tree sa Barangay Busay ang apektado sa landslide. Luwas rehno ng liba ka mga tawo nga nagpuyo niini. Nag-ali sa daan kini mga bato, yuta o dakong kahoy din sa sityo maaslog. Tungo sa nasan landslide alas 10 biyernes sa gabi. Hinungdan nga upat ka oras yun nga stranded ang mga motorista. Dali hinuon na kapay gaya clearing operation. Pag sa uwan, buno ka, buto nga, tipasaa ah, uh, landslide, tilaghanan. Hindi ko kagyang sakinan. Alauna, niyari na katong mga sakinan sa City Hall, nagkap-kap, bako katong dump truck nagubaw-usabang usa ka parte sa riprap kilid sa sapa sa barangay Pulang Bato. Oba ni Cleofer Lumayag, Family Dumabok. Balitang Bisdak.